Sa video na to, ipaliwanag ko sa inyo bakit ako mismo ay nag-o-oppose sa paggamit ng hazing traditions para sa military training. Panoorin natin ang mga kaganapan sa Officer Candidate School at yung mga nangyayari sa kasaysayan kung bakit merong hazing, merong mga namamatay sa mga hazing practices na ito at kung bakit ngayon ay meron na tayong tinatawag na anti-hazing law nang sa gayon ay meron tayong guide sa ating mga gagawin kung tayo ay mga training administrators kagaya ng aming posisyon ngayon bilang mga opisyal na namamahala sa Officer Candidate Course ng Philippine Army. Ang pinakauna na rason, ang barbaric at makaluma na tradisyon na applicable siguro noong panahon ng mga Greek phalanx, ng Golden Hordes ni Genghis Khan, at ng mga Roman legions. Particularly, yung mga Spartan warriors na nakikidigma. Ipakita ko sa inyo yung example ng phalanx formation. Iyon ay ang ginamit ng kagaya ni Alexander the Great simula nung mag-cross siya sa Thrace papunta sa Asia para makadigma sa mga tropa ni Darius the Great, ang Persian Empire. Kung ganito ang klase ng warfare sa panahon na yon, nangangailangan doon ang centralized command na kung saan ay dapat walang iwanan. Physically, dapat dikit-dikit kayo dahil kung magkaroon ng break doon sa formation, ay tiyak na magagapi kayo ng mga kaaway. So, yung mga taktika na ginagamit ng mga magkatunggali ay naaayon doon sa klase ng warfare na yon. Kasunod na rin doon ay kung ano ang klase ng training ang ipinapadanas nila sa kanilang mga sundalo nang sa gayon ay sigurado na ma-apply nila yung taktika na kagaya ng Greek phalanx na ginagamitan ng mga lance, sarisa, bow and arrow, and later on ay yung crossbow. So normal para sa isang commander na mayroong centralized command, ang kaniyang utos ay tila batas ng Diyos. Bawal lumabag doon. Yung mga sundalo hindi na mag-iisip. Pag sinabing forward, forward ang iyong direksyon. Ang ibig sabihin, huwag ka nang mag-isip, sumunod ka lamang doon sa kautosan ng iyong commander.
Kasama rin sa kanilang estilo ng training ay yung endurance sa pain. Kaya nga, doon pa lamang sa simula ng mga bata pa ang kanilang mga recruits ay ipinapadana sa kanila yung sakit. Kailangan nila yon para sa survival ng kanilang society mismo. Ngayon, na bago na ang sitwasyon, nasa modern world na tayo, na mayroong mga makabagong pamamaraan sa pakikidigma, andyan halimbawa, ang tawag doon ay multi-domain warfare na hindi lamang yung physical na banggaan ng mga tropa. Meron din tayong cyber warfare, mga sundalo dyan ay nag-iisip. Meron din tayong gamit na drone warfare na ginamit noong two thousand six, sumikat ito ng two thousand six, na ang mga nag-ooperate nito ay nasa Florida, pero ang kanilang area of operations ay andon sa Iraq at Afghanistan. Ibig sabihin, hindi na ito kaparehas sa mga panahon na face-to-face ang giyera. Pangalawang rason, leadership is about influence. Yung luma na style na tatakutin mo, saktan mo para sumunod, ay hindi na rin yan applicable sa kasalukuyan. Bagkus ay ina-applyan natin ng influencing techniques para ma-inspire siya sa pamamagitan ng iyong pag-role model sa mga tauhan. Ang ginagawa dyan ay ikinaklaro sa kanila, ipinapaliwanag sa kanila bakit mo kailangan gawin ito. Pinapaaral mo sa kanila yung, uh, tinatawag na military knowledge. I-equip mo siya doon, dito yon. Ipaaral mo sa kanya yung mga bakit, bakit mo kailangan gagawin ito, ano ang kaugnayan ng pagsagawa uh, ng platoon operations as part ng company, battalion, brigade, army operations. At nililink mo ito sa tinatawag na political objectives. Ika pa nga ni Carl von Clausewitz, ang ginagawa ng isang military organization ay dapat nakaangkla sa tinatawag na policy. So meron tayong tinatawag na political objectives. So bilang mga sundalo, i-train mo ang iyong mga tauhan na umintindi doon sa tinatawag na higher commander's intent na mailink mo naman sa tinatawag na political objectives. At hindi dapat na ilalayo na yung political objectives na yon ay para mapangalagaan ang seguridad ng sambayanan.
Mapangalagaan ang kapakanan ng sangkatauhan. Yun yun, political objectives. Pangatlong rason, lahat dapat na nasa serbisyo militar ay adherent sa rule of law. Kung ano yung mga nakasulat na batas, kagaya ng Anti-Hazing Law eleven zero five three ng taong twenty eighteen, ay dapat sumusunod kami dyan dahil kami ay mga lingkod bayan at hindi kami exempted sa mga batas. Klaro, basahin natin ang laman sa Anti-Hazing Law at makikita mo doon na under sa organization, naka-specify doon, Armed Forces of the Philippines is an example of organizations na binabanggit doon sa anti-hazing law. Hindi lamang ito yung mga fraternities, sororities, at iba mang mga civilian schools na meron ding mga training activities na ginagamitan ng hazing traditions. So bilang parte sa security forces o government security forces, tinitingnan namin ng mga leaders na ang aming mga ginagawa sa operations, sa training ay naaayon parati doon sa rule of law. Sumusunod kami sa mga local na mga batas, kung ano yung mga pinapatupad na mga batas sa bansang Pilipinas. Pangalawa, doon sa tinatawag na in provisions ng International Humanitarian Law, I H L, o Laws of Armed Conflict, dahil signatory po ang bansa natin sa naturang dokumento. Pangatlo, yung tinatawag na Human Rights Law, na kung saan ay napakaklaro na dapat nirerespeto namin ang karapatang pantao. So kung sa operations namin, pagsagawa namin ng aming campaign, ay sinisigurado namin ang aming mga sundalo ay gumagamit ng karampatang lakas o yung tinatawag na calibrated amount of force. Dahil yun nga, hindi pwede yung walang habas na paggamit ng karahasan na kagaya nung panahon ni Alexander the Great at ni Genghis Khan. Hindi pwede yun sa kasalukuyan. Dahil matindi ang epekto ng warfare, ano, ugly face of the war, sa mga tao. So we have to be adherent to the rule of law.
Local laws, international humanitarian law, human rights law, na kung saan ay merong rules of engagement. Kahit terorista pa yung kaaway mo, halimbawa, hindi na siya lumalaban, ay hindi mo pwedeng saktan o husgahan, patayin mo na lang kaagad. Hindi rin pwede na ratratin mo ng ratratin yung mga kabahayan na wala kang puso dahil we have to empathize and we have to think na ang mga kabataan, mga matatanda, mga elderly, kababaihan, ay isa sa tinitingnan namin na maproteksyon na namin mula sa karahasan. So, yun yung tatlong dahilan kung bakit ako mismo ay nagpupursige na mabura ang mga hazing traditions hindi lamang sa Philippine Army, kundi sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas at maging doon sa iba't ibang mga training schools na nagsasagawa din ng military type training activities. In summary, ang mga rason kung bakit ako ay nag-oppose sa hazing traditions ay una, barbaric yung tradisyon na yon, antiquated, makaluma, applicable lamang ito sa panahon na wala pang tinatawag na laws of armed conflict na inintroduce yung idea na na-introduce ni Henry Dunant na naka-observe doon sa karahasan sa panahon ng gera. Pangalawa ay sa leadership development at sa, sa pagpairal ng disiplina ay kailangan mo ng influence. Leadership is actually about influence, nothing more, nothing less, according to John Maxwell. So, meron tayong mga pamamaraan paano mo i-engage dito, bigyan mo ng military skills knowledge, i-develop mo ang kanyang character, at gamitin mo yung rewards and punishments na hindi naman kailangan gamitan ng puwersa o pananakit, pananakot. Lastly, we have to, to be adherent to the rule of law. Bilang puwersa ng Estado, sumusweldo mula sa taxes ng taong bayan, ay sinisigurado namin na kami ay sumusunod sa mga nakasulat na batas, batas ng Pilipinas, yung International Humanitarian Law or Laws of Armed Conflict, at yung Human Rights Law, yung paano respetuhin ang karapatang pangtao ng ating mga kababayan na kung saan kami ay nag-ooperate.
So, kung itinuturo namin na dapat adherent kami sa rule of law, ay hindi pwedeng kami ang pasimuno sa paglabag nito. I hope you learn something from this video. Pakilagay sa comment section kung ano ang inyong mga idea, kung paano natin totally ma-eradicate ang mga hazing practices sa buong bansang Pilipinas. Ilagay na, isulat, huwag mamimersonal.